Ay dati po nakakatikim lang ako na rin pag may magapasalubong sa akin. Kaya naman po for today's video mga ka-frenzy, tayo po ay magawa ng masarap na piyaya. At kailangan po natin dyan ng two cups all-purpose flour, kaunting asin at dalawang kutsarang mantika at one half na cup na tubig. At atin na po muna yung halu-haluin. At dahil nga po naghugas naman tayo ng kamay ay atin na pong kamayin yan at makamahirap po talagang paahin yan. At para po mas madali ang ating pagmamasa ay ilagay na po natin yan dito sa ating masahan. At sa mahal nga po ng piyaya ngayon ay kayo na lang po ang gumawa at makamadali lang po talaga are. At pagkatapos nga po nating masahin yan ay atin na po yan bilugin. Dahil nga po yan ay arelax pa natin ng mga thirty minutes. Atin na po muna yan takpan. At habang inarelax nga po muna natin yung ating minasa ay magbilog-bilog po muna tayo na ring ube. Ay ari nga po pala ang ating apalaman dun sa ating agaw piyaya. At kung wala nga po kayong ube, pwede naman po ninyong ipalaman dyan ay kamote at saka ay kalabasa at saka po ay okra. Uy, bakit naman okra? Ay ako naman po ay nagabiro lang ay baka nga ni ay tutuhanin ninyo ang ipalaman ninyo dyan ay okra. Ay nako, ay nalinti ka na. Ay hindi po torta ang ating agawin dyan kundi ay piyaya. At dahil nga po na-relax na natin yan ng thirty minutes ay atin na po yan putol-putulin at paghiwa-hiwalayin. Ay gayon po talaga na pag hindi kayo ang nakatadhana ay madating po talaga ang panahon na kayo'y apaghiwalayin. Yan po yung inasabing pinagtagpo pero hindi itinadhana. Aroy! Ay ayos lang naman po yun. Ay ang sabi nga po ng mga matatanda ay nako ay kadami dyan. At ayan na nga po, binilog-bilog na nga po natin yan para po ay madali siyang palaparin. At parang nagawa nga lang din po talaga tayo ng tinapay. At pag nga po ikaw ay magutumin ay nako ay marami ka po talagang matututunang luto. At pagkatapos nga po nating bilog-bilogin yan ay arelax po uli natin yan ng mga ten minutes. At pag na-relax na nga po natin ng ten minutes yan ay umpisahan na po natin gumawa ng piyaya. Palaparin nga po natin yan ng utay-utay hanggang sa magkasya yung ating ginawang bilog-bilog na ube. At isara na nga po natin yan ng pagayan na parang nagawa din tayo ng siopaw. At dapat po talaga dyan ay maayos ang pagkakasara natin. Dahil nga po pag hindi maayos ang pagkakasara natin dyan ay pwede pong lumabas yung ube. Dahil nga po yan ay apalaparin pa natin. At pag nga po inapalapad natin yan ay wag naman po masyadong madigin. Dahil nga po may tendency na lumabas yung kanyang palaman na ube. At yan nga po ay ating apanipisin ng apanipisin. Kaya po ay dapat tayo'y maingat sa pagro-roll. At ganyan nga po ang kanyang magiging itsura. Yan, gayan po kanipis. Ay ako po talaga ay nakakakain laang na rin pagka may magabigay sa akin ng pasalubong o kaya ay ako'y mapapadaan sa bus terminal. Ay kaya lang po talaga ay medyo may pagkamahalan ang presyo. Ay kaya naman po ay pinag-aralan ko kung paano arigawin at nako ay napakadali lang po pala. At ilagay na nga po natin yan sa makamainit na kawali. At hindi nga po natin dyan kailangan ng mantika. Kailangan lang po talaga natin dyan ay mainit ang kawali. At baligtarin na nga po natin yan para po ay hindi masunog. Bali-baligtarin nga po natin yan hanggang sa siya'y maluto. Pwede nga rin po kayong maglagay dyan ng linga. Hindi na nga po tayo dyan naglagay ng linga dahil nga po ay medyo magastos din yun. Ay makamasarap din naman po ari kahit walang linga. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay pwede na po natin yung ahunin. At ganyan lang po man din kadali gumawa ng masarap na piyaya.
Ay kaysa naman po ay mabili pa kayo na rin, ay kayo na lang po ang gumawa na rin at napakadali lang po talagang gawin. At pag nga po hindi nyo agad ari naubos, ilagay nyo lang po ari sa garapon. Dahil nga po ari ay medyo matagal-tagal masira. At ayan na nga po, luto na lahat ang ating ginawang masarap na piyaya. At pag nga po tayo nabili ng ganari ay hindi po ganari kalalapad, medyo maliliit pa po din eh. Kaya naman po mas mainam na tayo na lang ang magawa at one to sawa pa. At ganyan nga po siya, pag binaak ay ii, ayan ang sarap na rin. Kaya naman ano pang inaintay natin, sakmalin na natin yan. Ay napakasarap po talaga na rin. Ay dati po talaga nakakatikim lang ako na rin pag may magapasalubong sa akin. Tamang-tama lang po talaga ang kanyang tamis, hindi po talaga nakakaumay. Ay napakasarap naman po talaga ng piyaya, kaya ari po talaga yung paborito kong pasalubong. Kaya naman pag nagpasalubong kayo, alam niyo na. At makamasarap din nga po aring gawing panghimagas pagkatapos kumain. Mga ka-frenzy, thank you for watching!